Hello, pampano yan. Ganito yan yung isda. Yan. Iprito mo lang yan. Lagyan mo po ng toyo, luya. Tapos, lagyan mo ng spring onion. Tofu yung isa. Yan. Lagyan mo ng toyo, konting tubig. Ganyan lang ang luto ng isda, guys. Huwag niyo lalagyan ng maraming sabaw para hindi mapunta yung lasa sa sabaw. So, tofu, pampano. Mura lang ito, guys. Ang 500 is tatlong piraso. 500 pesos for 3 pieces ng pampano. Yan, more or less. Masarap ito, guys. Get your rice. Ganito ako magluto ng fish kasi para yung lasa nandyan lahat. Kasi kung sabawan mo yan ng napakarami, pupunta yung lasa doon sa sabaw. So, ito yung isda, hindi ko maubos, lagay ko sa freezer. Pero lagyan mo ito ng asin pag imbak mo sa freezer. Ano po? Yan. Ito, lagay ko sa freezer. Meron din ditong galunggong, na pritong galunggong. Sarap. Diba? Malutong yan. Okay. If you like it, guys, thank you for watching. Bye.